Alin, alin?
Walang penitensya ka na.
Hindi! Ito lang ang pangako ko pag tuwing ako'y birthday.
Ah, happy birthday.
Oo, same to you. <laughs> Isa pa, malapit na naman ang kuwan, Kuwaresma, di ba?
Oo.
Oo. Ito po yung kasama ko sa paghanap buhay sa tricycle. Oo. Isa siya sa nakapansin nung aking paa. Bakit daw ako nakapaa? Sabi ko magsisimba. Ay nagpipinitensya na daw ako. Hindi, birthday ko lang ngayon, kaya ako'y magsisimba. Noong ako ay magising at magmulat yung aking mata, ang nasa isip ko agad, ako'y magsimba ng nakapaa. Okay? Ito na po, malapit na ako. Yan, medyo malapit na ako. Mga 1 kilometro pa. Ito po yung sinasabing Cuatro Cantos. Cross na daan papuntang simbahan. Ito po siya. Yan, papuntang munisipyo yan. Ito papuntang simbahan. Ito papuntang Binangonan. Okay. Dito sa Angono makikita yung mga artist, oh. Pati na yung mga bakod ng kanilang bahay. Ayan, oh. May mga design. Ayan, oh. Ayan ang mga may pera. <laughs> Ayan, oh. Ano Rico ang may gawa nito. Charlie Anorico. Ayan, malapit ako sa simbahan. Sarangani. Yun. Hanggang sa pa makarating ng simbahan. Ayan, Saint Clement. Puro art ang makikita sa mga bakod ng bahay. Ayan. Ito naman likha ni Carlos Francisco Sandugo. Mga dato puti yan. Mga dato, mga Muslim. Yan. Si Carlos B. Francisco ang may likha nito. Mahal ito, mga papagawa niyan, mahal. Kabila, oh.
Angelus, 1930. Tagal na. 1930 nung ginawa. National Artist Carlos B. Francisco. Yun, sa may arkong yon, pagpasok doon, nariyan na ang simbahan ng St. Clement. Lapit na. Magkabila. <laughs> Magkabila, oh. May mga, anong tawag dito? Sculpture ba ito? Sculpture? Semento naman, hindi kahoy. Yan, oh.
Karpintero muna.
Oh, Barangay Poblacion ng Itaas. Doon naman sa kabila, ibaba. Okay? Yan, malapit na ako sa simbahan. Ang Poblacion Ibaba, naroon ang simbahan ng St. Clement Parish Church. Ito na po. Basta't ako ay hindi man ako makapasok sa pintuan ng tahanan ng ating Panginoon, ako'y makakarating. Sarado, oh. Okay, hanggang dito na lang ako sa pinto. At least, nakaapak ako sa pintuan ng tahanan ng ating Panginoon. Lord, alam ko naroon ka kahit saan. Ako po'y nagpapasalamat sa mga paggabay ninyo sa akin sa pang-araw-araw. At gabayan po ninyo, pagpatuloy ninyo araw-araw ang paggabay sa akin. Gusto ko man pong pumasok sa loob, pero hanggang dito na lang ho. Sarado. Bagaman sa isang taon, isang beses lang ako sumimba tuwing aking kaarawan.
Ay sarado pa. Alam ko, taos puso po ang aking pananalangin sa iyo, Panginoon. Maraming salamat po sa mga aksidenteng ako'y ginabayan niyo. Salamat po talaga. Malapit ng Kuwaresma. Doon na lang ako sa sisimba sa araw ng Biyernes Santo. Salamat po, Lord. Thank you very much. Tsaka doon sa mga taong nasaktan sa aksidente, pagpalain din po ninyo sila kahit sila ang may kasalanan. Baliktad nga po ang nangyari. Akong binangga, ako nagpagamot. Dahil alam ko, sa aking isipan ay ipinag-utos ninyo na tulungan ko yung mga taong nasaktan. Kahit ako po ay hirap sa buhay, nagawan ko naman po ng paraan. Kahit hulug-hulugan yung pagpapagamot ko sa aking pasahero, pumayag naman. Maraming salamat po. Lord, alis na po ako. Alam kong tagos ang aking panalangin sa inyo dyan sa loob. Maraming salamat po. Happy birthday myself. Bye-bye. Pauwi na po ako. Ito yung gilid ng bakod ng simbahan ng St. Clement. History of Manila, the Filipino struggle through history. Magkabila po ito, oh. <laughs> Kabilang bakod. Lahat ay gawa ni Carlos P. B. Francisco Jr. Junior ba yan? Ah, Franciscos. Malay Treasures Traded for Panay. Panay pa.
Oo, yung unang bahay.
Sumulong Street. Yan po ang papunta doon sa aming pilahan sa palengke. Phase 1, PP1 Toda. Palengke Phase 1, Tricycle Operator Driver Association. Yan, malapit na ako. Jollibee na ito, oh. Diyan ako mamaya magsa-celebrate ng birthday. Oh. Pero papunta kami mamaya sa Pantay. Doon sa lupa namin sa Sitio Pantay, Barangay Tandang Kutyo, Tanay, Rizal. Sana ibigay na rin sa aking pa-birthday ng ating Panginoon na sana'y mabenta na yung lupa doon sa Sitio Pantay, Barangay Tandang Kutyo, Tanay, Rizal. Sinama ko na rin yung sa panalangin sa aking pa-birthday. Mamaya kasama ko yung buyer at bibisitahin yung lupang gusto nilang bilhin. Anyway, lahat ng picture, papeles, pinadala ko na sa kanila sa by messenger. Eh, nagustuhan yata kaya apretado. Willing na willing talagang makita na yung lupa, okay? Ito na po yung palengke ng Angono. Ito yung Jollibee. Dito na ako sa loob ng palengke.